Nanakawin ko ang mga Fast and Furious cars na to. At ang main goal ko ay manakaw ang Nissan Skyline GTR na may napakagandang engine at front seat. Pero hindi ito magiging madali dahil binabantayan ito ng mga armadong tao. Kaya tara. Ito na nga mga boy, no? Sinusundan ko na ngayon yung pinagkakargahan ng mga Fast and the Furious cars dito sa Los Santos mga boy. At ayun, no, sinusundan ko lang talaga siya. Saan kaya ito dadalhin mga boy, no? Dito, uy, may pulis dito, yari. Ay, dito dinadala. Ayun, nandito ngayon mga Fast and the Furious boy. Okay na to dito. Yan, dyan ka muna ah. Nakaw ko lang naman kita eh. Ayun no. Mga boy, grabe ang solid. Kaya tayo dito. Ah, dito tayo alis. Grabe oh. Wow, ang gaganda niyan boy. Ayun oh, ayun yung ano kay Paul Walker oh. Yung Nissan Skyline niya. Tapos ito may Toyota Supra dito. Ay, Supra ba yan? Di ata Supra yung Violet eh. Yung binababa na nila boy. Ayun, nababa na ni Bossing oh. Binaba na rin yung Nissan Skyline. Paano kaya natin to nanakawin ngayon? Ano kung planong gagawin natin dito mga boy? Wala akong dalang ano dito eh. Ayun oh, wala akong dalang baril boy. Paano natin nanakawin to? Ikot na lang siguro tayo sa likod boy no. Ay, teka lang, may nagchat. Kay Kebs, bakit hindi pa sila nakalike at subscribe sa'yo? Papayag ka ba nun? Ayun! May nag-text boy. Nag-text sa akin oh. Ba't hindi pa kasi kayo nakapag-like and subscribe? Mag-like and subscribe na kayo dyan mga boy para manakaw na natin tong mga Fast and the Furious na kotse na yan. Ay, di kayo magla-like and subscribe. Eh, di na natin to papatuloy. Tatalo na ako dito sa dagat. Tatalo na ako dito. Ay, naka-like and subscribe na kayo? Tatalo na sana ako eh. O sige, punta na tayo dun sa likod. Tara. Ito mga boy, andito na tayo at naririnig ko na sila dito. Andito na tayo, nandaan lang. Ayun oh, ang solid boy. Grabe, wala nga.
Kumusta kaya yung order na to no nalagay na natin sa tama, no?
Oo.
Sneaky lang. Sneaky lang ha. Di tayo makita dito.
Saktong-sakto na 'yun.
Magkano ba binili nila dito? Nalimutan ko eh.
10,000,000.
10 milyon!
Ay, 10 milyon.
Oo.
Grabe naman yung kotse na yan boy. 10 milyon.
Bali, tag to 2.5 million tong, ano na to, apat na to?
Yung mga
2.5. Gagi mga boy. So, ayun nga pala no. Ganun kamahal yung mga presyuhan nila dito sa Fast and the Furious cars nila. Pero hindi ata ito yung mga original na ano eh, copy lang ata yan eh. Pero ang susolid kasi mga boy no. So ayun, wala tayong dala naman ditong baril. So ang gagawin natin ngayon is pupunta muna tayo sa mech shop natin para kumuha tayo ng mga baril natin mga boy no. So ayun, balitaan ko kayo pag ano na tayo sa mech shop natin mga boy. So tara. So ito mga boy, andito na tayo ngayon sa mech shop natin. Ayan, ito yung mech shop ko boy. Solid na mech shop ko oh. Ayun oh. Venice. Kaso di pa natin na-customize yan boy. Ko-customize pa natin. Tapos ang lalagyan natin dyan, Kekevs Mech Shop. Ayun oh. Solid di ba? Ito, kuha muna tayo ng ano natin sa taas boy. So ito mga boy, nakakuha na ng mga sapat na baril na dadalhin ko. At sapat na bala lang din naman. Kasi pag one tap lang natin yan. Isang bala lang yun sa atin mga boy no. Ano, ito yung dala natin boy. Ito. Isang pistol. Ayan. Mga rifle na yung iba mga boy. Uy, kaki.
Nahawakan ko pa. Punta na tayo dun sa ano mga boy, no? Balikan na natin yung mga Fast and the Furious cars na yun dun mga boy. Tas balitaan ko na lang ulit kayo kapag andun na tayo mga boy. Tara na't simulan natin yung pinakadelikadong mission sa buong buhay ko mga boy, ang nakawin ng mga Fast and the Furious cars. So tara mga boy. So ito mga boy, andito na tayo malapit ulit sa pagnanakawan natin at kung saan mismo yung lokasyon ng mga Fast and the Furious cars. Dito na pala tayo dumaan mga boy kasi ano eh, di bawal tayo dumaan doon sa harap. Baka malata tayo na nakita na tayo dumaan doon kanina eh. So ayan, nandito na tayo. Labas lang tayo ng baril natin mga boy. Ayan, saan pa tayo dito mga boy pwesto? Sneaky lang tayo dito kasi dito na yun eh. Malapit na yun dito mga boy. Sana lang ano, manakaw natin talaga itong mga kotse na to. Kahit yung violet muna o naman. Ayun, inaayos pa. Ay, inaayos din yung Nissan Skyline, no? Ano gagawin natin dito?
Hoy, gusto mo ng kape?
Uy, uy, bakit?
Sana pumayag.
Ay, sige pwede.
Ayun.
O, tara, dito tayo kape, bibigyan kita.
Nakawin natin to boy habang nagkakape sila dyan. Basta mantalay na natin tong oras to na nakawin, boss. Huwag ka lumingon, boss, ha. Mga boy, bilisan mo. Nakawin mo na yan. Putik. Nakatalikod yung dalawa. Ayun, okay na, okay na, okay na. Tara, tara, tara. Huwag lang mahuli. Naka-open pa yung ano, hood. Okay lang yan. <laughs> Teka lang, teka lang. Hanap tayo ng lugar. Baka mabali itong ad nito. Teka lang, teka lang. Sarado muna natin yung ad nito, mga boy. Ito, nasirado na natin, mga boy. Bilisan na natin. Baka habulin pa tayo nun. Bilis, bilis. Dali na natin to sa make shop natin, boy. You know? Wow! Solid, boy. Grabe. Saya ko ngayon, ah. Ang ganda ba naman nito? Ay, spider. May nakalagay kasi sa likod, oh, spider, oh. Grabe, ang solid nito, boy, oh. Wow, uy, uy, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, mga boss, mga boss. Ayaw magasgasan to, <laughs> mga boss. Grabe, ang bilis nito, oh. Wow, pumuputok yung trambuto, boy. May turbo ata ito, eh. Mamaya, mga boy, malalaman natin yung mga boy. So, tara, punta muna tayo sa make shop natin ngayon, mga boy, no? So, tara. So, ito mga boy, andito na tayo ngayon sa make shop natin, mga boy, no? At ayan, no? Grabe. Uy, gagi, ba't may mga kotse dito? May nagpaayos ba? Wala naman ako dito, ah. Ayun, wala naman tao. So, ayun. Balik tayo dito sa kotse natin. Grabe. Baka solid, boy, oh. Sana din na tumabawi sa atin. Ayan, oh. Grabe, ang ganda nito, boy. Tignan nga natin yung engine nito. Ayun, mga boy, oh, grabe, ah. Solid nitong engine na to, mga boy. Yun, oh. Wow, Mitsubishi. Grabe. Version 6, 2500. Grabe. Tignan nga natin yung likod nito, mga boy. Wow, grabe. Ang solid ng turbo, mga boy, oh. NDS, grabe. Pwede mo pa sa i-adjust kung ano, ilang power yung gusto mo dito sa kotse na to. Ayan o, GTS, tapos Spider yung pangalan. So, ayun mga boy. Grabe, ang solid ng nakuha natin ngayong araw na to. Tapos babalikan pa natin yung tatlong Fast and the Furious cars din mga boy. So, tara. So, ito mga boy, andito na tayo ngayon sa pinagnakawan natin kanina na kotse. At ito, akit lang tayo dito mga boy para di tayo makita, no. Sisilipin lang kasi natin kung anong ginagawa nila dito eh. Kung saan na yung ano, kotse. Ayun, no. Inaayos pa. Inaayos talaga, boy. Parang walang nangyari, no. Silipin natin. Dahan-dahan. Ayun, ayun eh. Gagi, muntik na makita dito ah. Ay, gagi. Ala. Boss? Boss, huwag ka pumunta. Bossing!
Ba't parang may naririnig ako dito?
Bilis, bilis, bilis. Uy, munti ka na, munti ka na, munti ka na.
Oo nga, eh.
Kaki, munti ka na tayo dun, boy.
Ano?
Oo, parang meron nga, eh.
Yosi muna ako dito, ah.
Patay, magyoyosi pa. Anong gagawin natin dito? Ikutin natin to, boy. Balitaan nyo kayo pag ando na tayo sa harap, mga boy. So, tara. So, eto mga boy, andito ako ngayon sa harap. At kaki, ala, nagtatakbuhan yung mga tao. Nangyari na dito. Tara, punta tayo dito, mga boy. Ang pakahirap ng mission na to, ah. Dito tayo. Eh, boss, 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 bossing, bossing. Taas kamay, boss. Taas kamay, boss. Taas mo kamay mo.
Boss, anong problema mo boss?
Ano? Baba mo nga baril mo, baba mo yung baril mo.
Oh, 'yan.
Ayan, ayan.
Wait lang, lang, kunin ko lang.
Samahan mo ko dito. Saan ba yung kasama mo?
Oh, sige.
Asan yung kasama mo dito? Huwag ka magingay, nandito ako.
Halika nga.
Huwag ka maingay, huwag ka maingay. Nandito ako, huwag ka maingay.
Halika nga dito pare.
Nakatutok yung baril sa'yo.
Ano yun?
May sasabihin ako sa'yo pare, tingnan mo nga yung
Sige.
Huwag ka maingay.
Toyota Supra dun.
Puti ka, hindi niya pinigilan, boy.
Buksan mo nga yung hood.
Bossing! Taas kamay, boss.
Uy.
Taas nyo kamay nyo dalawa. Taas kamay. Taas nyo kamay nyo. Taas mo kamay mo, hoy. Babarilin ko tong kasama mo. Ano? Babarilin ko to. Uy, uy, kagi naglo. Boss! Boss, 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 boss. Kalma, boss, kalma, boss.
Lalaban ka ba?
Boss, boss, di ako lalaban, boss.
Oo nga.
Boss, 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 boss. Pasensya na, boss.
Nandito.
Boss, naglalaro lang talaga ako, boss, eh.
Bantay.
Ano, social experiment lang to, boss.
Experiment.
Oh, boss.
Experiment, gusto mo gan'to?
Sure ka?
Gusto mo gano'n?
Uy, boss, boss, bossing, bossing. Kalma, boss. Boss, kalma, boss, boss. Huwag naman, boss. Maawa kayo, boss.
Pare bantayan mo muna 'to, ah, may pupuntahan lang ako.
Boss, maawa kayo, boss. Marami akong, ano, marami akong gustong gawin sa buhay ko, boss.
Sige, umalis ka na.
Boss.
Gusto mo matulad sa gan'to?
Boss, ayoko, boss.
Ah.
Boss, ayoko, boss. Boss, tama na, boss.
Tumalikod diyan, tumalikod ka diyan.
Ang sakit sa tenga ng baril niyo, boss. Oh, boss, nakatalikod na, nakatalikod na,
Tumalikod ka diyan, diyan ka lang, ah.
Tumalikod ka.
nakatalikod na. Huwag naman ganun, boss.
Maiwan kang tambok, ah, iihi ako.
Eh, huwag mo barilin, boss. Boss, nakakatakot ka, boss.
Huwag ka lang gagalaw ng masama.
Boss. Opo, boss.
Tumalikod ka.
Boss.
Tumalikod ka.
Malikod, boss.
Oh.
Patay. Tara, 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 tara. Nakawin natin to. Bilis, bilis. Umayihi pa yung isa. Oh. Bilisan natin. Tara, uy. Ang tagal umandar. Tara, tara. Bilisan na natin to, boy. Grabe, ang solid nito. Buti nakakuha ko ng baril. Di niya namalayan yung pagbunot natin ng baril, mga boy, no? Grabe, ang solid nito. Natin to dadalhin ngayon. Walang daanan nata dito eh. Ayun, meron, meron. Meron daanan dito. So, ayun mga boy, balitaan ko na lang kayo kapag nadala na natin to ngayon sa make shop natin. So, tara. So, ito mga boy, andito na tayo ngayon sa make shop natin mga boy, no. Ayan, pasok na natin to dito. Buti na lang talaga mga boy, munti ka na ako kaninang mamatay. Buti na lang talaga, may hawak akong baril. Nasapo ko pa yung ulo nung tambok na yan. <laughs> Ang taba eh, no? Tabachoy. So, nanakaw na pala natin tong isang ano na to, Toyota Supra. Grabe, kaninong kotse kaya to? Commentan nga mga boy kung kaninong kotse to sa Fast and the Furious. So, ito, tignan natin yung ano na ito mga boy, yung engine. Ang ganda ng engine, no? Wow, napaka-solid, greedy. Solid na itong engine, ha. Tignan natin yung likod na ito mga boy. Agoy! NX. Yung isa, eh, ano eh, SD ata yun eh. Ito, NX to. Grabe, maganda to. Netros Express. Grabe. Solid na ito mga boy.
Buenas natin ngayong araw na to ah. So ayun mga boy, balikan na natin yung dalawang kotse na Fast and the Furious dun sa isang bodega mga boy, no. Tara. So ito mga boy, andito na tayo ngayon sa ano, bodega. Kaso nawala yung mga kotse. Ay ayun, nilagay dun. Tayo dito tayo. Oh, awa yung tao. Teka lang, dahan-dahan tayo dito boy.
Pare,
Uy, ano yun?
Napatay ko na yung isa eh.
nalagay mo na yung GPS.
Oo, papasok ko na.
O sige, pasok na natin.
Anyari dun sa ano, ba't dalawa na sila dito? Kala ko mag-isa na lang, pinasok pa. Ano gagawin natin dito boy? Putik, alam ko na. Habang pinapasok yan dyan boy, iikot tayo boy, iikot tayo, dito tayo.
Lang.
Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Sakyan natin to boy. Ito mga boy, tara, takbo na natin to.
Uy, uy!
Uy, ano lang, binabaril. Binabaril tayo dito, uy. Boss, boss eh. <laughs> Tara, ano ba gagamitin na doon? Panghabol yung truck? <laughs> Ang bagal niyan boy, hindi niya mahabol dito. Bilisan natin boy. Hindi pa inayos yung paglagay yung kotse oh. Uy, uy, dahan-dahan lang boss. Padaan. Daanin niyo boss. Ay, ang tagal nito. <laughs> Ang bigat ng kotse. Walang ya. So ayun mga boy, balitaan ko na lang kayo kapag andun na tayo sa make shop natin. At sana di tayo nahabol mga boy. So tara. So eto mga boy, andito na tayo sa make shop natin. At ayun oh, dala-dala na natin ngayon yung Fast and the Furious car na Nissan Skyline ni Paul Walker mga boy. Grabe. Ang solid. Nanakaw pa natin. Tsaka pala mga boy, yung nagtataka kayo bakit ito nagamit ko, hindi na yung parang van. Kasi binaba ko siya kanina boy kasi nahihirapan talaga akong imaneho sa sobrang bagal at bigat nga ng dala-dala nating kotse mga boy, no. So eto, tignan muna natin yung engine tsaka ano neto, turbo. So, mga boy, grabe ang solid oh. Nissan, o di ba? Ang ganda niyan boy, yung engine. Paka-solid niyan boy. Tapos tignan natin yung ano, yung turbo. Ayun lang, walang turbo. Pero saan ba yung turbo nilagay nito? Parang may turbo. Ayun, nasa loob pala boy. Ayun oh. Tignan natin, pasok tayo boy. Tignan natin yung turbo nito. So, mga boy, ayan oh. Diba nakikita yung ano boy? Yung engine. No? Grabe boy. Solid yung turbo na yan. So ayun mga boy. Labas muna tayo boy. Pagod. Uy, ano to? Grabe, nasundan tayo boy. Nasundan tayo, nasundan tayo. Teka lang. Uy, kagi. Uy, yun. Down one, down one, down one, down one. Patay yung isa. Saan yung isa? Uy, muntik na tayo dito. Maulo, di ko matamaan yung ulo. Okay, takbo tayo. Pasok tayo sa loob. Tamaan pa ako sa likod. Uy. Ario, uy, patay. Ano? Sumunod pa talaga kayo. <laughs> Sumunod pa dito. Tignan yung hitsura nyo dito ngayon, no. Patay. Kawawa kayo, boy, oh. Wala, wala yung binatbat sa akin. Sumunod pa talaga kayo, ah. Nabigay nyo tuloy sa akin tong isang kotse na to. Wala, sumunod kayo, eh. Bigyan na lang natin to dito sa loob, mga boy. <laughs> Kawawa to. Tas ligpit natin tong mga bangkay na to. Balikan ko kayo mga boy pag naligpit na natin tong mga bangkay na to. So tara. Dito mga boy, naligpit ko na yung mga bangkay. Wala na dito. Ang problema lang talaga, may tama na tayo ng baril oh. Ayan, dami yung tama ng baril boy, pero walang problema na mapapagamot tayo sa hospital mamaya. So ayun lang mga boy, kung nag-enjoy kayo dito sa video natin na to is mag-e-enjoy kayo dyan sa dalawang video natin na yan mga boy, no. So ano pa hinihintay nyo? Panoorin nyo na yan mga boy at huwag nyo na rin kalimutan pala mag-subscribe ha. So ayun mga boy, kita-kits sa next video. Tara!